Hi, my name is A J Aki Hasmin. I am theater actress and freelance artist.
Niya daw na sasakyan, kaya kailangan na kailangan niya.
Diyos ko naman, bakit mo pinahiram? Paano na tayo? Tatlong taon natin pinag-ipunan yun, love! Na-discover ko yung United Production dahil kay Hiroshi. Si Hiroshi yung kaibigan kong artist din. Ayan, inaya niya ako tapos, ayun, doon na nga nag-umpisa hanggang ngayon. Ay, sorry, sorry!
Ay! Ano ba? Tumingin ka nga sa dinadaanan mo.
Sorry, sorry, nagmamadali na kasi ako eh.
Pakatanga mo naman.
Unang shoot ko doon is Waterboy. Waterboy, yung tipong isang insecure na kaklase before na hindi niya matanggap na nalamangan siya. Yun yung unang pasok ko dun sa production na yun. Tapos, ang pangalawa naman ay call center. Ang call center na yun ay kwento ng about sa mga kapitbahay na may ingay kahit na may mga nagtatrabaho. Siguro kung bibigyan ako ng fi-, top five na mga nagawa kong film sa United Production, siguro ang pinaka-top five ko ay Sugal. Sugal kasi ang dami kong ang dami kong na-meet na new friends doon, tapos ang dami namin napuntahang lugar. Basta masaya ako nung gumawa kami ng film na yun, mga Sugal. Tapos, pang-apat ay Kaibigan. Kaibigan, nilagay ko siya sa top four kasi nasaksak ako doon. Di ko rin alam bakit nasaksak ako doon, <laughs> Charis. Tapos, yung number three ko ay scripted. Scripted kasi hindi ko in-expect yung plot, yung plot twist namin doon. Ako pala yung ano doon, ako pala yung ate. Ate ng bida. Akala ko ako yung bida. Yung ate, yung ano pala. <laughs> Yung kapatid ko pala yung bida. Tapos, call center. Kasi nakarelate ako sa dami ng maiingay na kapitbahay at hindi talaga nagpapaawat sa kaingayan. Ayun. Tapos yung pinaka-top one ko, Corazon. Corazon kasi wala pa akong kaalam-alam kung paano umarte, wala pa ako kaalam-alam kung ano yung mga dapat kong gawin, on the spot lahat ng Corazon. Yun yung pinaka top one ko. Masaya ako sa Corazon kasi doon ako nag-ano, zero knowledge ako pagdating sa aktingan. Assistant woman ako nung time na yun. Wala akong kaalam-alam sa kahit anong, kung anong gagawin ko, <laughs> kung ano, paano maglabas ng emotion, ganon. As in wala. As in, lahat on the spot. Nabuo namin yung Corazon na on the spot talaga lahat. Tapos, tapos, kung ano yung naitulong sa akin ng United Production, siguro, ay mas lalong pinalakas lang yung loob ko. Kasi dati, nang pinanghihinaan ako bilang theater performer, ganon. Pinanghihinaan talaga ako ng lakas. Wala talaga. As in. Tapos, sa sobrang hina, ano ng loob ko, ganyan, ayaw ko talagang mag-try ng kahit ano. Sinubukan ko ulit. Nag-stop ako tapos sinubukan ko ulit, paulit-ulit na hanggang sa ngayon. Ayun, thank you. Thank you so much, United Production. Kasi nang dahil sa'yo, ayan, malakas na yung loob ko, makapal na mukha ko, ganyan. Nakakapunta na kami ng iba't ibang lugar to perform, ganon, at nakakapagpasaya ng maraming tao nang dahil sa United. Thank you so much, United.